Video na ah.
Nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Boss din, saan na kaya napunta yun? Hindi na dumating, sabi ko alas 6.
Uy, bilangin nyo nga. Parang ang kapal.
Tabla yan. 1, 2, 4, 6, 8, 10.
Wala ka.
Tama.
Tama.
Wala mo, maganda yung bara ko kahit ko, kahit
Ako na?
Ako?
Hindi, ikaw.
Oh, gusto ni Budang yan.
Ayoko yan.
Mhm.
Ay, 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 ay.
Sariwa. Hmm? Bahay ka agad, nagpapasapaw.
Mhm.
Nagpapasapaw.
Naalis na ako eh.
Jack.
Oh.
Hmm? Ano yung tsak ko? Hmm.
Yung isa. Hmm, sapaw. Hmm, win.
Pinutol ko na eh.
Sandali ah. Oo, wait lang.
Sariwa!
Diyan.
Hmm? Bilasa. Hmm.
Hmm, queen.
Mga lods, oh. Charis.
Ano, so, ang ganda, no?
Cinco.
Mga lods, oh.
Draw ka na dong.
Oh.
Draw na.
Ay!
Mm, hmm, pakaganda ni Moy Moy
Napakaganda ko.
Paragos, oh.
pala girl.
Ang ganda ko.
Paragos.
Thanks.
Wala eh.
Wala din pala.
Wala.
Thanks to you, mga lods.
ah, nadali tayo ni Moy Moy.
Ay, nadali ni Moy Moy.
Lods.
Ay, mahal.
Ay, ito alas pa.
Alas.
Si Kwenta. Sa kanya pa hits.
50 sa kanya pa 8.
Oh.
Nako, ganyan talaga ang buhay.
Mm.
Pag sineswerte.
Ay, nako. Talaga
Tas mag
mm.
naman, oh. Bayad ko to.
Uy, sa'yo, anong babayad-bayad?
Ay, sa akin ba? Sa akin pala.
Oh, tira 50.
Ayan.
Yan.
Buwisit.
Game. Oh, swerte si ano ah.
Si Moy Moy pala, girl.
Walang palagan ah. Walang walang kwenta yung diskarte natin sa swerte.
Wala. Mas maganda yata yung walang diskarte.
Hindi swerte yun, diskarte yun ah.
<laughs> Sa kanila walang diskarte pero nananalo eh. Ay, nako. Galing. Galing ni Moy Moy.
One, two, three.
Love triangle to mga lods.
Hmm, grabe 'to, walang panalo.
yung kontrabida tsaka yung mga bida.
Uy.
Uy!
Uy, iba.
Uy!
Eme.
Eme-eme yan ah.
Iba
Wag kami.
Wait lang.
magsalita, iba mag
Ninenervyos ako.
Wait lang ah. Napakaganda kasi.
Hmm? Sana all.
Hmm.
Wait lang po.
Wait lang ah. Oh. Ay, meron pala nakatago.
Mm. Get away.
Oh.
Ay.
Hmm.
Ay, buo na to eh. Itapon mo pa ba? Gusto mo ba yun?
Bagot.
Hindi ko lang alam kung dumidiskarte o na
Oh.
Oo nga eh.
nagtsatsamba.
Grabe.
Grabe.
Ayoko na.
Yan. Hmm.
Oh, Budangski.
Ay, nako.
Parang may mali.
Eh, siyempre.
Mm.
Yan. Ang tagal, oh, gusto mo rin 'yan.
Hindi ko nga nasira, hindi ko nga naibigay eh.
Wait lang ah.
Hmm, kumo-convert.
Bagot.
Hmm.
Ano? Ito?
Ito, bagot ka. Hmm.
Hmm.
Hmm, bagot.
Naka-joker yata yung queen. Hmm. Oh.
Kahit mo naman.
Mm.
Kahit mo.
Ay.
Kahit na to. Panis yung diskarte nyo sa ano ko,
Malabo.
Ay, oo, sayang.
baraha.
Wala ka din makuha sa akin. Pandoy.
Oo nga.
Ang galing ni Moy Moy.
Oh.
Nadali tayo, ah, oo.
Ay, ang galing ganda nga ng baraha, be. 30.
30 lang. Yung gano'ng kaganda, 30 lang.
Ay, Diyos ko.
Diyos ko.
It's sa'yo.
Hits na naman.
It's ko ulit. Uy, Diyos ko.
Oo.
Nakikita niyo ito mga lo.
Di ba kasi 50?
Dito na ata ako yayaman.
I iba, iba. Iba. Natalo ang madiskarte sa swerte.
Ay, nako.
Ang ganda yun.
Kala niyo ah.
Nanalo ang swerte sa madiskarte.
Wala kayong kabash ngayon. Bash niyo si Pandoy.
Mundo yung madiskarte na dahil sa walang diskarte.
Basa-basa ka pa ng baraha.
Walang kabasa.
Ganda ng baraha niya. Walang katalo eh. Katong hits meron pa.
Pwede na natin isabak si Maymay pala, girl.
Mm.
No?
Sabak mo dun sa ano, sa derby.
Sa gera. Sa Iran.
<laughs> Sa
Ay, nako.
Pwede na isabak to sa Iran.
Parang natatalo tayo, Pandoy ah.
Oo nga, magbigay ka na maayos. <laughs>
Wala kang puro.
Hmm.
Tahimik lang tayo para hindi nila mabasa, Lods.
Tahimik, tahimik yung ano niya, yung katabi niya, pangit yung bra.
Hindi niya sure.
Pangit.
Ako ulit?
Ah, hindi kami.
Oo, ikaw next eh.
Wait lang, Lods. Ay, meron pala ako.
Oo nga.
Hmm.
Ayun oh. Hmm. Wait lang ah. Hmm, bigay ko na to.
Hmm, wala naman. Mhm, gusto ni Pandoy. O, Pandoy, oh.
Mhm.
Kaya mo yan?
Ayoko yan. Oh.
Hmm? Ano to?
Wala.
Ayan.
Queen.
Hmm. Bubunot ako, di ba?
Mm.
Okay. Hmm.
Pwede ka di bumunot, tapon ka lang.
Hmm,
Wala
<laughs>
hmm, ako sayang.
na ako. Tapos, tapon natin tong, hmm.
Ang galing ah. Buti na lang.
Yan ang gusto ko.
Diyos ko, ang gusto ni Pandoy.
Ikaw magkakamali pa nito.
Hmm.
Yan!
Buti na lang.
Yan.
Ano yun?
Sapaw.
Sapaw.
Saan tapon mo?
Wait lang, maghintay ka.
Ah, wala pa.
<laughs> Excited yarn?
Oh, yan.
Alas, wala. Oh, ano ba to?
Ito madiskarte.
Meron pang isa eh.
Mm.
Sige, bigyan na natin to kay Budang.
Hmm, sapaw pa.
Hmm, sira ang puro ko nga sa'yo.
Sige, pagbigyan pa kita. Alas.
Kunin mo yan, sayang din yan, 30 yan.
Ay, 30, wala.
Wala eh.
<laughs>
Ka?
Uy!
Draw na to. Wala nang palagan.
Sige pa mo.
Pero hindi mataas.
Draw na to. Wala nang palagan. <laughs> Ba't di niyo sinasapaw?
Mga sa akin, wait ka lang.
Hmm, draw ko na, sige.
Tayo na.
Hindi sinapaw. Kakainis.
Itong pandoy na to.
Ay!
Sayang sa inyo.
Oo nga. Yan nga din na
Nagpataas pa nga ako eh.
Hindi ako.
Sama ka na.
Ayoko. Mataas.
Hmm.
Nagpataas pa ako. Ayaw kasing ano eh. <laughs> Sapaw eh.
Magkano?
Puro eh.
Ilan ka?
20 lang.
20 lang, 20.
Ilan ka? Ay, ilan yung tres ka na lang?
Tres na lang ako.
Tapos
Mataas ka pa
Alas na
lalaban ka pa.
eh.
nga lang ako eh. Nagpataas pa ako eh. Kala ko na kay Budang yung...
Pangit yung ano.
Buo ba yung 4?
Hindi. Dalawa eh. Ayoko sirain eh.
Mm.
Marami pa naman pala.
Nakuha yung hits natin ah.
Hmm, kunin natin yung 8 na yun. Cut. Mm.
Na kanino kaya yun?
Pero kung sasapaw mo yun, magdodraw ako kahit tongits ako eh.
Yung sa isa nga, yung sa is na ano, sa is na diamond.
Hindi ko totongits eh.
Hmm.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Pag hindi nag-react si Chang.
Mm, alam na, draw na kaagad. 4, 6, 8, 10, 12.
Mahal ka ng ano 'no? Oo, 'di ba?
Mm.
ano?
Tatlo alas na naman yata.
Hmm.
Hmm.
Wait lang ah.
Hindi, bawal matagal.
Bawal ba?
Mm.
Hirap nito ah.
Kaya nga. Eh, huwag mo na lang lalagyan.
Bigyan na natin to.
Hmm.
Bebot. Ayan.
Hmm?
Hmm, kinuha pa.
Ay, mali.
Yun, oh.
Ito na ito.
Mm, thank you, Pandoy.
Mali.
Mm.
Mali, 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 mali.
Hmm.
Hmm.
Mm.
Isa pa, bunot ka pa.
Hmm.
Bunot pa ako.
Oo, bunot ka pa.
Kahit na ako.
Nag-iisip pa siya eh.
Eh?
Sig ah, wala 'no?
Mali. Oh.
Ah, oo.
Nandun na pala yung ano.
Mataas.
Ang ganda ng baraha ko eh.
Ito sana 'no?
Hmm. Hindi na ako.
Hmm. Singko na lang oh.
Cinco.
Please unplug me.
Hindi ko na ano yung heart na ano, nandun na pala.
30. 30 lang, no?
Sana pala kanya na lang binigay ko.
Kung binigay ni Dada, kung binigay niya.
Ano bang gusto niya?
30?
30.
Ano bang gusto niya?
Saan yung 30?
Yung heart na ano.
Hindi, nasa kanya na.
Ah, na kay ate.
Oo.
Heart to diamond? Ay,
Heart na diamond.
Heart na queen.
eh, nasa kanya na
Nasa
Nasa akin na.
buo.
kanya na nga. Hindi ko napansin that pala queen na yung binigay ko.
Hmm.
Sayang, no.
Mas mababa ka na lang eh.
Wala na. Ito na yung ano.
Mababa ka na lang eh.
Ganda pa naman.
Mm. Sige ma, kapag tight ka din. Hindi
Ano sa'yo nandyan pa?
Hmm, ito.
Mahal ako ng ano.
Mahal ka nga. Hindi nandyan. Yan na.
Na, si
Aba,
Na
Boss D.
paborito kaagad.
si Boss D. Hmm.
Ay, Boss D, kanina pa. Nahanap ka na ng mga fans.
Queen.
Hmm.
Hmm, mali ka, boy.
Ah, yata eh.
Mm. Video lang muna kami ngayon, walang live.
Hindi no? Nanalo. Kaya pala tahimik kayo, no?
Oo.
Mm. Sa kanya panalo. Yun. Galing.
Bigay niya lang.
Natalo yung ano nila eh, yung diskarte nila sa ano ko eh, swerte ko eh. Panis. Oh, hindi. Wala lang. Hindi na alam.
<laughs> Sisira yung diskarte mo kasi wala siyang diskarte.
Nabigyan pa.
Bibigyan yan.
Sige nga. Ito.
Ano yun?
Sige nga, isa pa. Yun. Tong it's.
Sige.
Tongits ka na?
Mm.
Eh?
Tumingin ka.
<laughs> Gusto niya pa, oh. Ikot mo pang isang beses.
Tumingin ka.
Isasapaw, magsasapaw pa sana ako.
Eto makuha mo na to, oh.
Wala naman.
Hindi, dito, oh, sa gasa, oh.
Ah.
Wala.
Ay, diyan ka muna.
Uy, sayang, 32!
Isasapaw pa naman sana
Magkano yung sa'yo?
40, isang joker.
ako. Wala rin.
32.
Nakatipid ka sana.
Sayang.
Ilan?
Ay, talagang napupunin.
40.
Wala salamin.
Boy fight siya kasi niya eh.
Oo, salamin. Ah, kukunin ko na yung eights.
Ten.
Pandoy boy fight.
Kukunin ko na yung eights.
Kita rin sa meron.
Forty.
Ay, kunin mo na yung eights. Kunin mo na yung eights.
Ayaw mo na.
Kaya mo na yan.
Oo, ano lang naman to.
3,
Hindi ka na.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Okay.
Hindi ako. Nagkape na ako. Saging ito. Oo, dati tayo saging.
Yan.
Yung unggoy, pag yung daw yung unggoy, kumakain ng saging, walang tagyawat.
Oh, di ba?
Hmm.
Jess.
Hindi ka pala taga-turo eh.
May taga-turo pa dyan.
Oo, dalawa nga kalaban namin. <laughs> Eh, hirap na hirap kami.
Kaya pala eh.
Nahirapan talaga kayo sa akin.
Ano ka naman baraha niya oh.
Hmm. Hindi ko lang alam ano itatapon.
Mm.
Ayan na si Boss D, taga-turo din. Kamay.
Grabe, tatlo na kalaban natin.
Ito, no. Mali?
Hmm.
Mali? Ano dapat?
Tama yan.
Ito?
Mm, eto, gusto mo yan, King.
Yun, wala.
Yun.
Ito?
Wala.
Bunot.
Mahirap din palang kalaban yung walang alam, no? <laughs> Kasi hindi mo alam yung diskarte.
Oo. Tapon ka lang din ng tapon.
Ito.
Hmm. Hmm.
Oh.
Hmm, eh.
Dante.
Eh, baho.
Mai-stress ko dito.
Kanina pa yan, pagdating ko.
Hmm, meron na lang, umuutot pa.
Nasis nasisira diskarte ko dito.
Tagulan na eh. Hindi, tagul tagulan na.
Mayaman na tayo. Ay, nako.
Yan.
Mm. Wala pa akong ano.
Hmm. Bigay na lang ng bigay.
Bigyan mo ako maliit, Pandoy.
Oo, ma oo, maliit na yan, oh.
Hmm?
Wala. Yun, nakakuha mo nga. Magaling talaga.
Sunog, sunog.
Ba?
Hindi naman to binabahay.
Oh.
Special to. May ice cream.
Yeah. Yeah.
Oh. Oh?
Facial pa mo.
Ay, nako. Oh.
Ah, oo nga, no.
Sige nga, isa pa.
Mahi mahirap pag hindi maganda yung katugtugan mo eh.
Facial daw. Ah, may nakapamatong na to.
Oh, ayan.
Hindi ko gusto yan, Pandoy Ski.
Gustong-gusto.
Ayun oh.
Oh. Apaw.
Ano?
Hmm.
Ito?
Tingnan mo yung bahay ni Dayan.
Tapo.
Ito.
ni ano, ni...
Ay, oo nga. Oh.
Ay, kaya biya.
Oh, gusto niya yan eh.
Kaya nagbayad
Ay, bayad kang
Ay, joke
ka.
30.
lang.
Bayad ka 30!
Ay, <laughs> dapat ito pala tong it's na ako eh.
Magbayad ka 30 muna!
Oo. Ay, hindi, wag mamaya. Sige.
Magbayad ka muna 30!
Tong it's na ako.
Oo, tumingin ka na pagbubunot ka.
Tongits na siya.
Ganon? Isang ikot pa?
Oo, nag, nagpa, nagpabayad ka pa eh. Yan, oh.
O, tong it's na.
Di, hindi pa.
Ah.
Ay, hindi pa.
Tungking ka na eh. Dapat hindi na natyaw niya, hindi ka nagbayad ng 30 eh.
Draw ko na, draw ko na yata.
Ano? Bahala ka, Pandoy.
Sige, mamaya mag-draw.
Ay,
Mag-draw ka na, Pandoy.
Oh, sige, mag-draw ka na, Pandoy.
Sapaw.
Sige, go.
Go.
Wait lang. Oh, 4.
Oh.
Bunot na. Tapuin mo na. Oo, oh, bumunot ka.
Bubunot pa?
Tapos itapon mo sa kanila.
Ah. Oh.
Tapon mo. Tapos,
Hmm.
Oh.
Hindi, ito na, oh, nabayaran ko.
Pero kung ako sa'yo, hinayaan mo na lang muna.
Ganon?
Oo, oh, pabayaan
Hmm.
Oo.
mo na.
Bakit? Kunyari dito.
Siya na yun. Okay na yun.
Dating dalawa pala kami.
40 lang, 40.
40.
Hirap ng
four.